Hindi mo akalain na nasa iyo tong dalawa.
Akin yan.
Bakit? Bakit di mo akalain?
Akala ko may hinahanap lang kayo.
So ayun, magandang magandang araw mga kababayan. Uh, welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So ngayon mga kababayan, uh, meron tayong isang pupuntahan na nakita natin. Subukan natin kausapin. Ayun. So ayun mga kababayan, siyempre, uh, bago ang lahat, uh, shout out po muna sa United O F W Charity Group, kung saan sila po ang lagi sumusuporta sa aking pagbablog. So ayan. So ngayon mga kababayan, kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. So ayun mga kababayan, tara samahan niyo ako.
Ala, ano yan?
Ayun, good morning mga kababayan. Uh, tayo ngayon ay mag-iikot, makahanap po tayo ng ating mabigyan ng kunting tulong mga kababayan. So ngayon, may dala po tayong bigas. Ayan, ah, uh, anim ba yan, no?
Hmm.
Anim na tigli limang kilo, saka apat na tring itlog. Ayan, pero dagdagan pa natin itong itlog. So ayun mga kababayan, tara samahan nyo kami. So ayun mga kababayan, uh, mayroon tayong pupuntahan na uh, si nanay. Dito, Nay. Ano, ano, ano pangalan niyo, Nay?
Ba.
Ha?
Ba.
Baha.
Hmm.
Pangalan niyo Baha. Ano apelyido?
Palayaw. Salvador.
Hindi, ang tunay na pangalan niyo?
Ah, Ofelia.
Ah, Ofelia Salvador. Ang palayo niyo po Baha.
Mm.
Baka malunod tayo. <laughs> So ayun mga kababayan, si Nanay Ofelia alias Baha. Ayun, nandito tayo ngayon. Ah, nakita natin. So ah, kausapin natin kung ano po ang ating maitulong sa kanya. So Nay, di, saan bahay niyo, Nay?
Ayan.
So ayan.
Sige po. Ano ka po?
So mga kababayan, papunta lang tayo sa bahay nanay, pero kaya ayun po yung ano, bahay niya.
Kala ko ano eh. Kaya pala dito.
So dito lang siguro. Ayan, dyan lang muna.
Mm.
So yun mga kababayan, andito tayo sa bahay ni Nanay Baha. Ayun ba yung loob ng bahay mo na? Pwede tayo sa loob doon?
Oh.
Okay, pasok na tayo. So ayun mga kababayan, pasok na tayo. Ito yung bahay po ni Nanay ay gawa lang po sa light materials. So ayun mga kababayan, uh, so ito si Nanay Ofelia. Ito yung kanyang kainan. Ayan. Tapos ito naman yung higaan. At Yan na po yung pinakakusina niya. So, Nay, eh, tanong ko lang, ah, bakit parang nag-isa lang po kayo?
Eh, alao eh.
May asawa po ba kayo?
Single.
Single, magsimula noon, di kayo nakapag-asawa? Bakit?
Ayoko.
Bakit hindi ayaw niyo mag-asawa?
Mahirap kasi ang buhay nun eh. Hanggang sa tumagal-tagal, ayoko na.
Pwede bang malaman na kung ilang taon na po kayo ngayon?
Si, magsi sixty-two.
sixty-two, senior na po kayo.
Mm.
Ibig sabihin po, eh, magmula noon hanggang ngayon, di po kayo nakapag-asawa.
Hindi.
Hindi po kayo nakapag-boyfriend.
Hindi.
Ah, gano'n. Talagang ayaw niyo na po mag-asawa na yun.
Kasi sa hirap ng buhay noon, nakikita ko yung mga kapatid ko, mga pinsan ko, pamangkin ko, naghihirap sila yung pag nag-asawa.
Bakit po? Hmm. Hmm.
Eh ngayon, na, na ano sa utak ko yun, ah, ayoko na rin mag-asawa. Pero sila may asawa.
Ah. Dahil doon, parang nagkaroon ka ng phobia, nagka-trauma ka.
Oo.
Dahil sa sobrang hirap ng buhay, ah, parang naisip mo hindi ka na mag-asawa kasi baka matulad ka sa kanila.
Mm. Oo. Oo. Kasi mga nag-aaway-away pa.
Ah, ganun.
Mm.
Hindi mo lang naisip na pagdating ng pagtanda mo, katulad ngayon, sixty-two years old ka na. Wala ka man lang anak, eh, okay lang sa'yo.
Ang sa akin, bahala na siya sa akin.
Ang Panginoon.
Sa taas.
So, bago kayo natira dito na, saan po kayo galing?
Galing ako ng Pasig. Magwe-wedding ako.
Mm.
Nakatira ako doon, dinimolish yung aking bahay.
Mm.
Apat kami nakatira doon. Eh, wala akong choice. Sabi ko, dito ako sa pamangkin ko kay Josie.
Mm.
Ano, two thousand fifteen ako umalis doon. Sampung taon na ako dito ng kubo.
Ah, dito. Itong kubo na ito, sampung taon na kayo dito.
Oo. Mm-hmm.
So, yung kung mga pansin nyo mga kababayan, halos isang di pa lang po ang bahay ni nanay, ano? Pero ipakita ko lang po sa inyo. Ito na po yung tulugan niya.
Warag-warag na nga.
Oo, tapos, bubong nag-agad. Halos pantay ko lang po mga kababayan ang bubong. So, ayun. So, ngayon ay, ah, ano po ang kabuhayan nyo ngayon?
Ah, minsan inuutusan nila ako dyan. Yung bili ka ng ganyan, bili ka ng, binibigyan ako. Tapos dyan sa may tindahan, pinag-uurong ako.
Mm. Nag-
Ayun, ang mga kalakal ko, ayun, ang dami.
Ah, nangangalakal po kayo minsan?
Oo, ando sa likod ng bahay na yan.
Ah, sa likod. Oo. So, ayun mga kababayan, naabutan natin si Nanay Ofelia na may ginagawa dito. So, ayun mga kababayan ay siya nangangalakal. So, ngayon ay kakausapin natin. Ah, yun nga, ay namumulot pala ito ng kalakal si Nanay Ofelia. Namumulot kayo ng, saan, saan nyo binibenta yun, Nay?
Diyan lang, sa bangkal.
Eh, saan nyo naman nakukuha yan?
Yan, dyan sa mga kapitbahay.
Ah, nahingi nyo sa mga kapitbahay. So ngayon po, ipunin nyo na yun para ibibenta nyo na.
Bukas.
Ah, ganun. Bukas nyo na pa ibenta. Sa tingin mga magkano ang halaga lahat yan?
Ayun, ano yan? Sa lahat-lahat yan. Tansya ko, da, nasa dalawang daan mahigit.
Mga ilang araw nyo inipon nyo na eh.
Tagal.
Sabi mga ilang, <laughs> mga isang linggo.
Isang buwan.
Isang buwan, yun, tapos dalawang daan nyo lang kikitain.
Oo,
Kumbaga, pulot-pulot nyo lang yon.
Oh, meron pa akong makukuha.
Meron pa makukuha. So, ibibenta nyo na bukas yan.
Yung mga makukuha pa ako niyan.
Ayun. So, yung mga kababayan, uh, mga si... Ay, tayo nakita nga, si Nanay Ofelia, ito ay nangangalakal. So, ngayon, uh, kakausapin natin mga kababayan.
Ang dami yun. Ayusin ko nga nung makita niyo ako.
Ah, mga ngalakal po kayo.
Bukas ko ibebenta yun.
Yung mga kalakal. Ano naman po yung inuurungan nyo?
Yan dyan sa kapitbahay. Ano, Lunes hanggang Sabado. Eh ngayon walang tinda, Linggo.
Ano ba, kantin po ba yun?
Oo, oh, dyan.
Ah, dito sa kabila dito.
Oo.
Oo, oo. So ngayon, ibig sabihin, magkano po binabayad sa inyo?
Minsan pagka marami, isang daan. Pagka kaunti, seventy.
Maghapon po yun.
Hindi ho.
Oo.
Umpisa ko alas diyes, matatapos ako alauna.
Alauna na ng hapon.
Oo, ah, sandali lang.
Oo, alas diyes hanggang alauna. Di, nakalibre naman po kayo ng kain.
Oo. Oo. Eh, minsan sasabihin niya, baka kumain ka na. Sabi ko, hindi pa nga. Sabi niya, ito, bibigyan kitang ulam. Minsan may uwi ako dito.
Ah, uh, diskarte lang po talaga na yun.
Mm, kasi minsan kulang yung pambili ko ng ulam eh.
Mm. Ma madalas po, anong ulam nyo na eh? Dito.
Eh, katulad niyan, ito ulam ko, oh.
Ah.
Yan.
Ano po ba yan ay?
Yung sardinas.
Ah, sinabawan yung sardinas.
Hindi, kahapon ko pa yung ulam.
Oo.
Eh ngayon, binigyan ako ng kapitbahay ko ng, so ano, ng, hindi, ng merienda.
Biga.
Yun ang kinain ko kagabi. Hindi ko na kinain yan. Pinalagay ko na lang sa frigider.
Oo. Kaya doon sa kapitbahay mo.
Oh, ito pa nga yung lalagyan niya, no. Sinalin ko dyan.
Ah.
Ano yan eh, yung, oh, saba ho yan, saba.
Para makatipid po kayo. Saba na sardinas.
Ah, saba.
Ah, ganun. So, ibig sabihin, ng isang lata ng sardinas, ilang araw nyo kainin yan?
Ba, kung hindi, kung hindi ako nabigyan, isang araw lang. Kasi ano, ma, tanghali at saka hapon.
Isang lata ng sardinas po yon.
Mm, maliit lang yun, maliit.
Oo nga po, maghapon nyo na po kainin yon.
Mm.
Kumbaga, hati-hatiin nyo.
Mm.
Eh, pa <clears throat> paano kung wala po kayong, ano, yung sardinas, ano na, anong ulam, naging ulam nyo minsan?
Tinitipid ko. Bumibili ako ng ano, itlog at saka Lucky Me.
Ah, ganun.
Eh, magkano lang yun, kaya ko na yun.
No, kasi binabayaran naman kayo pagka nakapaghurong kayo ng pinggan.
Mm. Minsan, ma, nangungutang ako. Sabi ko, bukas ko na ibibigay. Ganyan, kasi meron naman akong inaasahan kinabukasan eh.
Mm-hmm.
Yung nag-uurong ako, inuutosan ako. Si nanay dyan, Nanay Noni, inuutosan ako.
Mm-hmm.
Kukuha ng Nanay Noni, singkwenta, kukuha ng dahon, saging.
Eh, magkano binabayad naman sa'yo pag inuutosan ka? Mm-hmm. Dahon ng saging.
Tapos bibili ng panggamit niya sa suman. Bibigyan.
Ah, dyan nagsusuman si nanay.
Oo. Kilala niyo si Kanone. Kumari ko yun.
Ah, yung uh, nagsusuman na yan. Ikaw manguha ng dahon, tapos bayaran ka fifty pesos.
Mm. Mm.
Hindi matagal mo na yun. Eh, ilang kilong bigas mo? Isang kilong bigas o kalahati lang.
Ayun, kabibili ko lang kahapon, kalaha, ano, twenty-six.
Ano?
Kasi fifty-two ang isang kilo eh.
Di kalahati binili mo, twenty-six.
Oo. Oo.
Di hindi pa ubos ang kalahating kilo mo.
Ayan pa.
Oh, ganon.
Mm.
Ayan, ayan ba ito ba lagay mo ng bigas?
Ayan. Oo. Na, pagka kumikita ako, bili ako ng bili ng bigas.
Hmm. Ah.
Pagka kalahati, minsan kalahati, bili ako ng bili.
Minsan kalahati, isang, minsan isang kilo.
Mm. Puro kalakalahati.
Kalahati lang. Hindi nyo, mga ilang araw nyo kainin ng kalahating kilo ng bigas?
Para, siguro mga isang linggo yun.
Isang linggo, kalahating kilo.
Hindi. Kasi, inaano ko eh, di kikita ako ngayon.
Ah.
Bibili ako ng kalahati.
Ah.
Tapos kikita uli ako bukas, bibili ako ng kalahati.
Ah, naipon yung sobra.
Oo, yun.
Kumbaga, ano lang kayo.
Importante kasi sa akin bigas. Kahit na may toyo ako dyan, may patis yan, pwede na yan.
Oo. Pwede nang iulam yung toyo na yun, saka patis. Pwede nang iulam. Ah, ganun ba?
Mm.
So ngayon ay mga ano, mga kababayan natin ay kaya nga po ako napunta rito kasi sabi nga sa akin, ah, Sir Buhay, Buhay Relocation Site, ay maghanap po kayo ng inyong matutulungan na karapat dapat na matulungan. So nakita ko po sa inyo, talaga pong deserving kayong tulungan.
Mm.
Kasi nga ay nakita ko naman na pag bumili po kayo ng bigas ay kalahating kilo, kung kikita, kasi tagay lang nakapreparar po kayo kung sakaling wala kayong kita bukas, at least meron na kayong natira doon sa kalahating kilo na ano, hindi kayo ma, ma ano, magipit, ano.
Oo. Oh, tama ho yun.
Kaya kumbaga kalahati. Eh, ano, ang sa inyo, gaano karami, isang baso lang sa inyo.
Isa at kalahati, konti lang.
Kunting-kunti lang talaga. Eh, yun ang sinain nyo, maghapon nyo na yun, o ngayon, maghapon mo lang kainin yan.
Oh, yan. Maghapon ko na yan. Mga hanggang gabi ko na yan. Ngayon, ngayon tanghali hanggang gabi.
Ang almusal nyo po.
Wala, hindi ako nag-aalmusal sa umaga, nagkakape lang ako.
Nakape lang po kayo. Parang wala na rin laman ng kape nyo na eh.
Ito, wala nga asukal.
Wala nang laman, wala nang asukal, no? Ayun mga kababayan.
<laughs> Ito yung nga ilalagyan ng asukal. Oh.
Wala nang laman, nakataob na, malinis na yung mga kababayan. Ay, yung mga lagayan niya ng ano, kape.
Asukal.
Pakita mo yung lagay mong kape na eh.
Ito po. <laughs> Ito, ayan.
Yan, yan.
<laughs> Konti na lang.
Uh, konti.
<laughs> Asukal, wala na.
Tapos ang asukal naka...
Inugasan ko na yung ano, ayun.
Ah, ah naka, na, nakataob na.
Nilalag... Oh, inugasan ko na.
Pero mga kababayan, kahit, ka, kahit mga kababayan ay maliit ang bahay namin, nakita ko malinis. Bagamat na lupa lang ano, na no?
Mm.
Lupa lang, pero maayos siya, maayos mga kababayan. Tinan mo.
Mm, malinis siya.
Malinis siya at walang nakasabit.
Mm.
Masinop si nanay, uh, si Nanay Ofelia. Ikaw ba talaga na yun? Babae ka ba talaga? Baka mamaya, babae, baihan ka lang. Kaya hindi ka nakapag-asawa. Ano ba talaga totoo?
Ano, ah, uh, tomboy ho.
Uh, ayun, yun na nga. Duda na nga ako sa iyo na eh.
Yun nga sasabihin ko sa inyo, kaya hindi ako nakapag-asawa eh.
Sabi, kasi gusto mo babae talaga pala.
Oh, wala na ho sa akin yun, matagal na.
Ah, hindi na. Ano.
Nagkaroon na ho ako ng mga ano, ganyan-ganyan.
Hmm.
Eh, syempre, matanda na tayo, nawala, nawala na yun.
So, ngayon ay, uh, siyempre, dahil po uh, ako ay nakarating dito dahil sa ating mga kababayan na United O F W Charity Group, mayroon po silang pinadala sa akin na kahit kunti, na kahit paano ay makatulong sa ating mga kababayan.
Mm.
So ito po, Mayroon po tayong limang kilong bigas, Nay. Ito.
Akin ho to.
Ayan. Opo, inyo na po yan. Parang hindi kayo makapaniwala na ibibigyan kayo ng bigas na mga, mga ilang linggo niyo na po.
Salamat.
Saka isang treng itlog. Ayan. So, ayun mga kababayan.
Salamat ho.
Isang treng itlog at saka po limang kilong bigas. Mga, mga ilang araw nyo na ubusin, Nay?
Oh, matagal ho yan. Siguro, matagal yan.
<laughs>
Tinatandaan ko kung anong araw yan binigay sa akin.
Ah, ganun po. Bakit po natandaan?
Basta tinatandaan ko. Katulad yung gaas ko, January two.
Oo. Hmm.
Ngayon, dalawang buwan.
Ah, ganun.
Ngayon.
Ah, tinatandaan niyo po talaga.
Hmm, matanda yun.
So, ibig sabihin,
Bihira ka siguro magluto na eh.
lagi naman siya nagluluto, kaya nga lang, eh, yung luto niya, isang beses sa isang araw.
Di, di uling ho ako. Ayun yung uling.
Ah, may uling pa kayo.
Ayun o, binili, binilad ko kasi basa yun.
Pero mga kababayan, meron din siyang C R, no? C R yan ay.
Mm.
Ah, doon ho sa likod.
Ah, sorry, ito, paliguan.
Aha. Ayun yung si ano ko, uling.
Mhm. Ang ulingan.
Inaano ko siya pagka nawala ng gaas.
Mm.
Oh, ulingan.
Antimano meron na akong uling.
Opo.
Yun.
Mm.
So ngayon ay, uh, siyempre, ating alam mo ng mga ating mga kababayan, yung mga ating mga kababayan po na sa ibang bansa, ayun, uh, ako lang po ang naging daan para magpaabot ng tulong dito sa ating mga kababayan. So ayun, nagpaabot po sa inyo ng bigas ng limang kilo, saka isang tring itlog. Ano po masabi niyo na sa ating mga kababayan?
Maraming, sa, maraming maraming salamat. Buti na lang nadaan kayo dito.
Mm-hmm.
Hindi, wala. Maraming maraming salamat.
Ganun lang taga ang buhay na yun, no?
Masaya ka, Nay.
Oo, oh, saya. <laughs> Hindi ko nga akalain akin yan.
Hindi mo akalain na nasa iyo itong dalawa.
Akin yan. <laughs>
Bakit? Bakit di mo akalain?
Akala ko may hinahanap lang kayo.
Naghahanap po ako talaga na ng matutulungan na deserving. Ngayon kayo po nakita ko nga. Nakita ko po kayo na lalo na po sa bahay nyo, sa sitwasyon.
Mm.
Siyempre nakikita natin ang pang isang tao, ano ang nangangailangan ng tulong.
Ito nga lang ang pera ko. Ayan o, sabi ko.
Magkano po pera nyo, Nay?
Ayan, yan lang. Oh. Ano, eighteen.
Bakit, bakit yan lang? Kasi hindi po kayo nakapag-urong ng ano sa ah, kahapon nakapag-urong po kayo.
Bumili ka ako. Hindi, kasi linggo ngayon eh. Oh, eh syempre, binili ko ng, ano, ng ulam.
Pang, pang, pangangailangan kagad, sardinas.
Hmm, bumili lang ako, bumili rin ako.
Pero yung itlog sa tingin mo na, eh, okay lang ba sa inyo na may it itlog yung ano nyo?
Oo, oh, ma- madalas ako ng ulam nito, bina, nilalagay ko sa kanin.
Ay, ibabaon mo lang.
Hindi, binabaon ko. Minsan nagpiprito ko. Ayan, meron akong ano.
Hmm, mantika.
Hmm, ayan, may mantika.
Oo nga, masinop.
Sarap yan ay sa ano, sa kamatis.
Masinop si nanay mga kababayan, no? Masinop siya.
Mura ang kamatis ngayon.
Uh, talaga namang napaka nailagay niya ang mga dapat siya ilagay, pinggan, yung mga lagay ng
Sinasasyado ko.
Malinis siya.
kape, malinis talaga siya. Tapos may meron siyang lamisa. Yung higaan niya nag-iisa. Bakit isa lang higaan mo? Baka mamaya magka-girlfriend ka eh. <laughs> Ah, hindi na po.
Hindi ko na ako inaasahan yun. Hindi ko na inaasahan.
So, ayan.
Mas, uh, parang komportable na lang ako dito sa sarili ko. Basta iniinan ko na lang sa taas.
Mm.
Sabi ko, bigyan niyo pa ako ng Maraming lakas.
Hmm.
Yung, ano, basta maraming lakas. Sa inyo lang ako humuhugot.
Pero, ah, uh, ano, ano, nai, ano, parang nakita kita, parang hindi ka makapaniwala na ibinigay ko sa'yo. Para, para limang kilo ng bigas lang naman yan, at saka isang tray itlog. Bakit parang, parang ikaw eh, masayang masaya?
Oo eh. Yun nga lang isang, yun nga lang isang kilo o dalawang kilo, tuwan-tuwa na ako eh. Lalo pa yan, tsaka yan.
Hmm. Sobrang kaligayahan niya po na dama na eh.
Oo. Hindi ka matutuwa niyan.
Hmm. So, ayan. So, ayun na. Uh, ayun. Uh, so, man yung mga kababayan, ah, uh, siyempre, ako rin, ah, parang naano din ako kay nanay, parang so, sobrang masaya siya kasi nga, nakita niya po, hindi niya po akalubos akalain na mabigyan siya ng limang kilong bigas at isang tray itlog. So, siyempre, uh, sobra po ang aking pasasalamat sa United O F W Charity Group na sila po lagi ang sumusuporta sa aking pagbablog. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo na walang sawang tumutulong sa ating mga kababayan na katulad kay nanay na parang hanggang sa ngayon hindi makapaniwala na nakatanggap po siya ng isang tray itlog at saka limang kilong bigas. Kasi ang, ang ulam nga po niya ay uh, yung ginisang sardinas. Kagabi hindi niya kinain kasi inilaan niya pa sa araw na ito na yun.
Ah, totoo po yan.
Para lang may ulam siya ngayon kasi nga ang pera niya ay eighteen pesos na lang. So ngayon ano, ang sardinas po ay twenty-five pesos. Paano mo may bibili?
Hindi, forty, saba ho yan eh.
Ah, forty, yun, ibig sabihin forty pesos.
Oo, saba.
Ngayon, pagkain mo ngayon niya, hatiin mo para mamayang gabi mayroon pa kayo.
Oo.
Ayun. Yung nga, yun nga mga kababayan, ah, yun ang mga dapat natin tutulungan, ano. So siyempre, yun nga po ang sinasabi ko. Uh, actually po, ang aking channel ay napakaliit pa lang yung aking channel, pero nandito tayo, tumutulong tayo sa ating mga kababayan. Kaya mga kababayan, kung kayo po ay napapanood nyo po yung aking channel, huwag nyo pong ipagkait na mag-subscribe at mag-share po ng aking video. Yes, sa, sa pamamaraan yan mga kababayan, ay kayo po ay nakakatulong nga sa ating mga kababayan na katulad kay Nanay Ofelia. So ayan po mga kababayan, siyempre, ah, ako'y lubos po nagpapasalamat. Ulit-ulit po ako nagpapasalamat sa United O F W Charity Group kasi nakita naman po natin kung gaano po ang kagalakan ni Nanay na paabutan natin ng tulong. Kayo na, ano po yung masabi niyan?
Wala na ako masabi. Tama na ito. Natuwa na lang ako.
Opo, ayan. So ayan po.
Hindi ko ini-expect talaga.
Sana magkaroon po kayo ng biyayang araw.
Oo, akala ko kasi may hinahanap kayo.
Hmm.
Eh.
Hinahanap ka po namin talaga.
Mm, <laughs> ay, salamat naman.
Kami po ay dinako ng Panginoon dito sa tahanan mo para may paabot namin po yung tulong.
Mm.
Yan po. Maraming salamat po.
Ah.
At maraming maraming salamat po muli. Maraming maraming salamat po muli sa United O F W Charity Group. Yan po. Bye-bye po. Bye-bye na. Thank you.
Salamat.
Grabe.